Hello. Madilim ang panahon, mag-aalas 5 na kasi. So, nagkape muna ako. Ito ang aking tinapay. Ayan. Sarap. Binili namin sa palengke. So, dito lang sa sahig. Nakasalpak. Nakasalpak. <laughs> Andito sa sahig kami mag ano, sa, hoy! Ayun o, binigyan na nga kita eh. Kainin mo yan. Baka makagat mo pa ako eh. Madilim. Gusto ko dito, kasi katatapos ko lang maghugas. Nangangawit ako kaya gusto ko nakasalpak dito sa sahig. Kung bibigyan naman kita ng buo, di mo mauubos eh. Oh. Samukan mo eh. Kikialam siya sa plastic. Lalagyan sa plastic ko. Oh. Ay! Ito na nga sa'yo. Oh. Bibigyan kita lang kita pira-piraso. Oh. Kulit. Binuksan yung ilaw kasi ano eh. Dilim. Ayan na! So, ayan. Kape tayo kasi tapos ko lang sa hugasin. Daming hugasin. Iba yung hugasin sa umaga. Iba na yung hugasin sa tanghalian. Buti na lang may asawa ko masipag, tinulungan ako maghugas. Siya taghugas sa ano, sa umaga. Ako naman sa after lunch, after ko magpahinga. Kasi yung kamay ko nga, di pwedeng mag-ano, maghugas ng maghugas dahil, di ba, uling nga ginamit namin. Alugaw. So, maliwanag na kasi nagbukas ako ng ilaw. Kain tayo merienda. Tinapay.
Kape, kape. Tingnan mo, nang-aagaw sa akin eh. Hindi naman inubos. Gusto ko kukunin sa buo. Ayoko lang. Ay! Hirap kainin ng tinapay, matigas. Matigas kasi yung tawag naman, mushroom bread. Paggising ko kanina, inano ko kaagad yung mga, nagwawalis kaagad ako sa labas, mula dito sa loob hanggang labas na. So, mahirap yung may negosyo na pala, di ka na makapaglinis ng bahay, ano? Kaya ako'y nagpa-laundry na lang eh, kasi dalawa lang kami din ako, hirap ako makapaglaba. So, ayan, hanggang dito na lang ang ating video. Thank you so much. So, kape ko ay paubos na. Bye!